Hey, magandang hapon. Yan. So, fishing tayo. Night dive. Kasama natin si Noiske. Yan, dalawa lang kami. Si Boss Imo. Pahinga. Pahinga mag night dive. Pero magbira-bira siya. Kaskas. So, sana patubayan mo kami at marami kaming huli mamaya. Oh, naka-ready na yung box. May ice na yan, mga idol. Naka-ready na ang ice ni Boss Noiske. Yan oh, dito yun. Okay. Yung ano dito mo lang, oh. Ay, saging. Pang ano eh, resistensya. Resistensya, resistensya. Oh, yun sa loob. Maganda yan pag makahuli ng isda. Ay, iwan na to.
Wala nang ibang usapan pa. Eto na, sisira na. First dive natin, mga idol. Dito sa medyo may kalaliman itong area natin, mga idol. Dahil medyo nga maandog dun sa tabi at dito kami sa may bahurang gitna. At yun, may natanaw tayo. Talagbago, mga idol. Pero naghanap ako ng iba pero wala talaga makita. Kaya, ayun, binalikan natin siya. Dahil wala tayong ibang nakita, talagang siya ang ating makukuha, mga idol. Wala talaga tayong makita. No choice, tagbago na lang talaga. Eto. Yun, tusok. Sa masarap na prituhin. Okay, let's ahon na para makahinga. Yun, sisid naman tayo ulit, mga idol. So, first the area ito, mga idol, ay napakaganda ng pakita ng isda dito sa area na to. Medyo may kalaliman nga lang sa 7-6, pero good shot. Goods na goods yung area na to. Eto, may nagpakita sa atin na pusit, lumot, yun, tusok. At masarap itong pang-adobo. At pwede rin sa sabaw na may luya. Yun, good shot tayo dito. At dito sa area na to ay talagang tiyagaan at kailangan mahaba din ang inyong pagsisid. Kailangan magaling kang magsisid pag dito ka sa mga ganitong area, mga idol, pag nasa mga 7-6 ka. So eto, tamang-tama, may lapo. Wow, tusok. Napakagandang lapo. Ay, napakagandang pakita ng isda ngayon kahit maliwanag ang buwan, mga idol. At bilib naman ako dito sa flashlight ni Boss Noiski dahil napakaliwanag. Malayo pa lang, kita mo na yung isda. Yo.
Fish on ang ating masarap na lapu-lapu. Pag ito ay ating napatimbang mga ka-idol, ay pag binibenta natin itong klaseng isda ito ay medyo may kamahalan. Pag sa huli ng pana mga ka-idol ay nagkakahalaga na siya ng 250 ang kilo. Dahil ito ay isang isda na klase na mamahaling isda. So another dive na naman tayo mga ka-idol. Another dive ng 70 pa. Yan. So yun, may nakita tayong kuweba. At sigurado ako at meron dito dahil bahayan ito ng mga talagbago. Silip-silip tayo dito mga kaidol. Tamang-tama yun. Nagpakubli siya sa isang lumot. Yun, tamang-tama. Dali. Yun, may nakita pa akong sa gilid. Tinusok na lang. Yun, biga, tinusok. Uy, hindi tinablan. Sayang. Ahon na lang. Dalawa sana, sayang. And another dive naman tayo mga ka-idol. Walang katagal-tagal, walang intro-intro, diretso na kaagad sisid. Pagkatapos taglay ng sila, ayan ang ating isda. Eto na naman tayo sa kalaliman ng karagatan. Yun, may nakita tayong pulahan, pero wag na lang yan, hanap tayo ng iba. At ayun, may nakita tayong grouper. Tamang-tama oh. Yun, tusok. Kurog ka undoy. Yan, masarap sa prito. At pwede rin sa paksiw. Isang lapong grouper. Yan mga ka-idol. Napakagandang kita ng isda nito sa area na to ngayon mga idol, kahit maliwanag yung buwan. Pero talagang maliwanag din talaga ang flashlight ni Boss Noisky. Yan, shout out kay Boss Noisky. At hindi ko na alam kung saan na siya mga ka-idol dahil buddy kami pero medyo magkahiwalay kami ng kanya-kanya kaming sisid. So hindi ko na rin makita. Maya-maya makikita rin natin siya mga idol. Yun, napakaganda at napakataba ng isdang ito, grouper na ito. Yan. Shout out na lang kay Shanos Man. Yan, sa lahat ng mga ano dyan, ating mga ka-Spiro. Eto, may tamang-tama. Ang laki ng tagbago. Yun. Di Pa nagulat yung isa. Napakalaki ng mga tagbago dito mga idol. Ang sarap paksiw. Ang masarap paksiw at saka prito ito mga isda mga idol. Napakalaki ng isda dito sa area na to. Yun. Oh. Kaya sarap balik-balikan to. Yun, nakikita ko ng flashlight ni Boss Noisky. Tamang-tama. Siya na yun mga idol. Yun, nasinaga natin yung flashlight niya. So yun, dive naman ulit tayo mga idol. Walang tagal-tagal para mabilis makarami. Medyo malalim talaga itong area na to. Okay lang, may experience tayo mag free diving. Yun, tamang-tama. Uy, may ano, malamaya-maya. Yun oh, pwede na yun. Ngunit iba ang nakita natin. May second ano pala. Yun, tusok. Sure naman ang good size na lapu-lapu. Lapu-lapu mga ka-idol. Swerte tong araw na to. At swerte tong gabi na to. Talagang pakita yung isda. Medyo mas malaki ito kaysa kanina mga ka-idol. Yun. Ang ganda ng ating huli ngayon for tonight. Yan mga ka-idol. Mamahaling isda. At mabilis ang sisiran na ito mga ka-idol. Tamang-tama dito sa ilalim. Nag-play na tayo ng ating video. Yun, napakalaki, napakalaki ng tagbago. Ang lalaking tagbago dito talaga mga ka-idol. Sure ball talaga itong area na to. Kailangan mo talaga makasama dito mga idol ay mahaba yung hangin. Kailangan magaling mag free dive. Pag sumabay sa amin yung mga ka-espero natin dito, kailangan magaling mag free dive. Pero pag mga tatlong dipa, dalawang dipa, apat na dipa lang, ay hindi kayo pwede dito sa area na to. Kailangan sumisisid kayo ng mga 10 na dipa at pwede kayo dito sa area natin. Ito na naman, wow, itong mataba. Yun, sapol. At ito yung isda ito mga idol, ay mataba rin ito mga idol. Sarap to sabawan at masarap din to ihaw mga idol. Pero ito pang ihaw natin mamaya pagkatapos natin dito sa area na to.
Eto, may isda na naman. Yun, lapo na naman again. Yun na naman mga ka-idol. So paalala again mga ka-idol, at sino naman yung mga ka-espiro natin dito sa part of Culion na magsabay sa amin ng magmana ng night dive na kami ni Noisky, ay kailangan ay itong area na ito ay sumisisid na kayo ng mga 10 dipa. Dahil dito sa area namin at area na to ay hindi pwede na mga 2 dipa, mga 5 meters ka lang ay hindi ka pwede dito. At kailangan talaga mas magaling ka mag free dive para makasabay ka sa amin sa area na to. Okay, yun lang mo mga ka-idol. At yun, patuloy pa rin tayong nangahunting na pang-ulam dito sa area na to. At katulad nito, start open the camera. Galing pa sa taas. At eto na nga oh. May kalaliman talagang area na to. Kaya hindi pwede yung mga mahina ang baga dito sa area na to. At yun, sumisilip-silip sa area na to. At meron tayong makikita. Wala dito. At baka nandito, tumago ka pa.
Tingnan mo mga idol, hindi mo makikita ang kalaliman hanggat di ka makakarating doon sa pinakamalalim din. Hindi mo matanaw ang bahura pag hindi ka nakarating sa ilalim. At yun, may ulpot na naman. Yun, dagdag na naman to. Pang ulam. Yun, tusok. Mingaw ka. Pang ulam ka na. Eto, walang ibang matanaw. Tagbago na naman ulit. Ayun, sa pool. Tusok na naman tayo mga tagbago. Wow, ang laking tagbago. Pang prito paksiw ka. Mamaya ihawan na. Okay, dito. Yun, maya-maya, sayang. At yun, may lapo na naman ulit. Ito, sintro natin. Yun, sa pole. Stone shot. Ang ganda ng tama niya mga idol. Walang kawala.
Yun, ang lalaki talaga ng tagbago dito. Tagbago na naman ulit. Ang laki. Yun oh, sa ball. Stone shot na naman mga idol. Tiyaga-tiyagaan lang dito sa malalim na itong area na to. Pag may tiyaga, mayroon tayong nilaga. Pag walang tiyaga, walang inihaw mamaya. Yan lang yun mga idol. At sana si Noisky ay makikita natin. Nasaan na kaya si Noisky? Hindi natin alam kung saan na si Noisky. Maaligid-aligid. Yun, may lifty. Tamang-tama lifty mga idol. Oh. Napakailap din. Yun, rastar. Uy, sayang. Hindi tinamaan. Ang lapit na, hindi pa tinamaan. At ayun, sa wakas, nakita na rin natin si Noisky. Agoy, tamang-tama, nakahuli siya ng malaking pusit. Pagkalaking pusit, sobra 1 kilo. Alaka, grabe ang laki ng huli ni Noisky. Grabe talaga si Noisky talaga. Mga mamaw na pusit ang nahuli. Wow, ang laki ng pusit mga ka-idol. Oh. Grabe ang laki. Sobra 1 kilo mga ka-idol. Napakalaki ng huli niyang pusit. At sa wakas, nakita rin kami dito sa area na to. Dahil dalawa lang kami kasi pa alig-aligid sa area na to mga ka-idol. Yun, ang napakalaki mga idol. Tingnan niyo. Sos, grabe. Nakakagigil ang huli niya mga idol. Laki ng pusit niya mga idol. Boundary na, pang uwi na, pang pamilya. Wow. Yung sa akin, maliit lang yun mga idol. 2 piraso. Eto, sisid naman tayo ulit dito. Tamang-tama, maya-maya-maya mga idol. Yun, jackpot, maya-maya mga idol. At sa wakas, tinamaan na rin kanina, hindi tinamaan ngayon. Tinamaan na rin siya mga idol. Wow, maya-maya. Good size na rin maya-maya mga idol.
Ito na naman, nasundan na naman mga idol. Anong tawag dito? Ang tawag sa amin dito mga idol ay yung timbungan mga idol na pulahan. So ang tamang-tama. Yon, sapol. Yun, napakasarap din tong isda nito mga idol. Tinatawag namin timbungan. Yan o, may bungot. Matandang isda yan mga idol ang tinatawag. Yan yung pinakamatandang isda sa lang ng dagat. Sa lahat ng dagat, yan ang pinakamatanda isda dahil may bungot. Eto naman mga idol. Yun. Si Noiski. Nakadali naman mga idol. Ang laki na naman ng pusit mga idol. Napakalaki. Ay, cuttlefish mga idol. Napakalaki ng nadali niyang cuttlefish. So, sarap pang adobo ito mga idol. Kanina nakahuli siya ng ano, pusit lumot. Ngayon naman cuttlefish. Ang laki ng mga idol. Oh. Wow, ang laki talaga mga idol. Puro good. Puro good yung mga dali ni Boss Noiski ngayon mga idol. Doon sa akin dati kanina mga lapo lang tagbag ko sa kanya, pero bawing-bawi sa kanya mga idol. Napakalaking cuttlefish. May malaking pusit na, may cuttlefish pa siya. Wow. Okay, hanap tayo sa atin mga idol. Pero video muna natin siya mga idol dahil nangigigil ako sa huli niya. Napakalaki ng cuttlefish na huli niya mga idol. Ayun mga idol oh. Yun. Ang laki ng cuttlefish. Jackpot si Boss Noiski. Buhay na buhay pa. Uy, yun na. Ata na. Ayun, may mga pang-ihaw na tayo mga ka-idol. Eto. Ito yung mga taba rin to ihawin mga ka-idol. Ayan, may pang-ihaw na tayo mamaya. Pag-ahon mamaya. At ito naman si ano, si Noiski. At ito hindi na kami magkahiwalay nito dahil dahan-dahan na kaming paahon dun sa baybayin mga idol dahil mag-iihaw pa kami at siyempre malayo pa yung uwi namin sa bayan. So kaya di kami naghihiwalay ngayon. Yan si Noiski, dumapa sa ilalim. May sinisilip siya mga ka-idol. Parang meron siyang napana doon sa ilalim ng bato. At dahan-dahan din tayo pababa. At yun, naispatan tayo. Wow, ang laki mga ka-idol. Ang laki ng Mga danggit yun. Nakadalawa tayong danggit mga idol. Yan, hindi natin videohan yung isang danggit. Pero pangdagdag na pang ano to mga idol. Pang ihaw mamaya sa tabi. Ang laki ng danggit dito. At bawa pa rin tayo mga idol dahil daginot mga idol. Habang papatabi tayo, dadaginot tayo na para may pang-ihaw pa tayo. Yun. Yun, may naispatan tayo doon nakatago sa may bato na may samo na maliit. Yun. Ay nagpapagilid-gilid ka pa. Eto, sapol. Napakalaki. Napakalaki ng napakalaki ng danggit. Wow, ang laki ng danggit mga idol. Pangdagdag pang ihaw. Samaral, malaki. At yun, may pangdaginot pa mga idol. Isang maliit na barakuda. Ayun, sapul, pang ihaw ka na naman, pangdagdag ka. Napakaganda ng ating patabi dahil maraming tayong nadadali na pangdagdag na pang-ihaw mamaya. Yun. Swerte na pang-ihaw mga idol. At ayun, si Boss Noiske, yun, nakadaginot din siya. Yun, yung nilinisan niya yung bituka. Nakadali din siya ng malaking samaral, danggit kung tawagin.
Tingnan natin ating mga tropa dito. Yung mga tropa natin dito na nag-aantay sa atin. Phew.
Ayun, bagsak na, tulog na. Yan, shout out kay Brad Sadrak, nakatulog sa kaantay namin. So gigisingin na natin yun mamaya mga idol pagluto ng ating inihaw mga idol.
Yan yung inihaw.
Dahil yun nga, na-prepare na rin ni Marvin yung ating mga iniihaw para mamaya ay magandang kainan. So ayan, antay-antay lang hanggang maluto at makikita nyo ang ating kainan sa ating mga huli.
Pagkatapos ng food trip, uwi na.
So ayan. At ako yung nagpapasalamat sa walang sawang suporta at sa inyong panonood na walang sawang panonood sa ating mga video.
Makauwi tayo maaga.
So ayan mga idol, and God bless sa inyong lahat. Ito na ang ating mga huli lahat mga idol at ito na inihaw.
Ay, dati-dati nakakauwi kami 2:00 na ng madaling araw.
So ayan, kaya pala natin ito damihan yung ating mga inihaw mga idol dahil alam niyo naman mga idol, meron tayong mga tropa at mga bisita rin na makasalo-salo natin sa ating mga huli mga idol.
Mamaya kainan na. So ngayon medyo maaga-aga tayo makakauwi ngayon mga idol. Yan. Prepare ng pagkain para food trip.
So ayan na sila.
Okay?
Yun na si Brad Sadrak ay gising na rin at yun nga din sila Papa at si Mama at si The Oceanos Man.
Tuto.
Yan.
The Oceanos Man mga ka-idol.
To.
Yan sila Papa, at Mama at si The Oceanos Man.
Ay, boss. Ano, boss?
Yan ang kanyang YouTube channel mga ka-idol.
Nax, Nax.
Isang vlogger din yan ang ating mga kasama. At iyon, nakahabol pa si Ginax Eugene Kalunya. Yan, shout out. Yan po asawa ng ating kapitan dito sa barangay Binudac mga ka-idol. And eto na ang bakbakan ng kainan. So ayan din, shout out kay Idol Jelban. Yan si Idol Jelban at yan si Brad Sadrak ay tulog na yung kainan. Nakikita nyo naman mga ka-idol, tulog na pero. At salamat sa Diyos mga ka-idol, nakauwi rin tayo ng bayan at nakauwi tayo dito sa bayan ay alas 2:30 na ng madaling araw. So ito na lahat ng ating mga huli mga ka-idol sa ating night dive natin kanina. So ito lahat ng ating mga huli mga ka-idol. So yung iba mga idol ay inihaw na natin, pero yung mga ibang first class ay pinang-uwi natin sa bahay mga idol dahil pang araw-araw natin to sa ating libreng pang-ulam. Dahil dito sa bayan mga idol, pag binili natin to mga idol ay mahal to mga idol, nasa mga 180 ang kilo. Pero pag bumaba na ang ating pana mga idol, sa sipag natin mamana, so nakakalibre tayo ng pang-ulam-ulam pang araw-araw. So ayan, hanggang dito lang po ang ating video. So maraming salamat po sa walang sawang suporta at thank you so much and God bless po sa ating lahat. And God bless you po sa lahat ng mga nanonood sa ating video. Thank you so much po sa lahat at ingat po kayo lahat na aking mga followers and viewers. Bye bye po. Thank you so much. Ito po ang lahat ng natin.